Makasaysayang araw po. Ako po si Xiao Chua, historian dito sa National Library of the Philippines para sa Hunyo dose, araw ng kasarinlan, araw ng kalayaan. Dito po sa National Library of the Philippines, iniingatan po natin ng isang kopya na mula mismo kay Julian Felipe ng ating Marcha Nacional Filipina. Eventually, magiging national anthem natin. Siya po ang gumawa ng himig, pero ang gumawa po ng titik ay walang iba kundi si uh, Jose Palma. Uh, Jose Palma. Si Jose Palma po ay isang revolusyonaryo na ang ginagawa po niya ay siya po'y nagigitara upang pasayahin ang ating mga tropa. At habang siya ay nasa Pangasinan, nasa isang tren, ay isinulat po niya ang tulang Filipinas sa wikang Espanyol na nagsisimula sa mga katagang Tierra Adorada, Hija del Sol de Oriente. Ito po'y isasalin sa Ingles, no? By the nineteen twenties ni Camilo Osias at saka ni Mary Lane, at ito po ay magiging Land of the Morning, Child of the Sun Returning. Noong dekada singkwenta, noong dekada singkwenta, doon lamang ho ito naisalin sa wikang Filipino at ito na nga po yung ating inaawit na Bayang Magiliw, Perlas ng Silanganan o ang tinatawag nating Lupang Hinirang. Alam niyo po ba na halaw pala ni Julian Felipe ang mga musika ng national anthem? Sa tatlong sinasabing tatlong bahagi ay may tatlong pinagmumulan. Una sa lahat, ang unang bahagi, yung Bayang Magiliw, Perlas ng, Perlas ng Silanganan. Ito po ay nagmula sa Marcha Real ng Espanya. Oh. Tan, tan, tadan, tan, taradadan, tadan, tan. Ang ikalawa namang bahagi, yung sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. Sinasabi na ni, ni Julian Felipe na ito ay nanggaling sa marcha ng Aida ni Verdi, yung inaawit kapag ka-graduation. No? Uh, yan po ay uh, bahagi. At si sabi naman ni Felipe de Leon Junior, ito'y maaaring nagmula din sa Moro-Moro, no? Moro-Moro sword fight. Pero yung huling-huli, yun yung pinaka-obvious ang reference, yung yung uh, uh, yung ang mamatay ng dahil sa'yo. Yan. Yung pong huling-huling bahagi na yon ng ating national anthem ay nagmula po sa Le Marseillaise. Le Marseillaise ay ang uh, awit ng French Revolution. Ito po ang national anthem ng Pransya. So, kung makikita po natin, bakit ito inilagay daw ni Julian Felipe ang mga marchang ito, especially ang Marcha Real? Ito ay upang ipaalala ang pinagsamahan din natin ng Espanya noong unang panahon. So, Yeah, pag narinig nyo na po yung national anthem natin at alam nyo po yung referensya na ito ay, kumbaga, you cannot unhear it. Di ho ba? So, ang facsimile po ng uh, Marcha Nacional Filipina ni Julian Felipe ay matatagpuan po dito sa exhibit na ginawa ng Filipiniana Division dito sa National Library of the Philippines. Kaya halina po kayo at inaantay po kayo ng ating pambansang aklatan. Ako po si Xiao Chua. Marami pong salamat at mabuhay tayong lahat. Bye-bye!